Hello guys, welcome to my YouTube channel. Sa video ito guys ay tuturo ko sa inyo kung paano maglagay ng subtitle sa mga videos natin na ginagawa natin guys. So may nag-comment kasi nakaraan na kung paano daw maglagay ng subtitle sa mga videos na ginagawa ko. So madali lang guys, maglalagay tayo ng subtitle gamit lang ang CapCut application natin. So una mong gagawin guys, siyempre open mo yung CapCut mo. Kung wala ka pang CapCut, download mo na lang sa Play Store. So pre-download lang yun. So ito guys, pindutin mo lang yung CapCut. Yan. Then click mo to guys, yung new project. For example to guys, ang gagawa natin ng subtitle, maghanap tayo ng videos dito. Ito na lang guys ang pinakauna.
Hello mga idol, sa video ito ay tuturo ko sa inyo kung paano maglagay ng subtitle.
Ayan guys, click mo lang yung add. Tapos guys, i-play muna natin, pakinggan natin nung wala pang nakalagay ng subtitle.
Hello mga idol, sa video ito ay tuturo ko sa inyo kung paano maglagay ng subtitle sa mga videos natin na ginagawa. May nag-comment kasi nakaraan sa videos ko kung paano daw maglagay ng subtitle. Siguro.
So yun guys, kung makikita nyo, wala pa siyang subtitle. So gagawa natin siya ng, sub ng subtitle. So dapat guys, naka-open ang inyong data connection dahil kailangan po yan ng internet. So kapag lalagyan mo na guys ng, ng subtitle.
Hello.
So ang gagawin mo guys ay pindutin mo yung text to. Then pindutin mo yung auto caption. Yan guys. Then dito guys, makikita nyo nakalagay sa Malay. Ito lang yung pwede natin gamitin kasi ito lang yung nakadesign na parang di magkalayo sa lingwahe natin. Yung parang Tagalog din siya guys. Yan, makikita nyo dyan, no? English, Chinese, French. So dito tayo guys sa Malay. Yan, Malay. Then dito nakalagay all, voice over or from video. So siyempre guys, kukunin, nat kukunin natin ang subtitle sa videos natin. So dito guys, makikita mo marami kang pagpipilian, no? So ito, for example guys, ito na lang yung kulay green. Click mo lang yan. Antayin lang natin guys, medyo mahina ang signal ko dito. Yung sa province kasi ako. So kapag okay na yan guys, click mo lang yung start. Para i-reading niya guys yung salita natin kanina. Yun ang gagawa niya ng ano, ng subtitle. Click mo lang yung start guys. Ayan. So kung napapansin niyo guys, may countdown siya. Hanggang one hundred yan. So antay-antayin lang natin guys.
Tayan-tayan lang natin guys kasi medyo mahina yung signal natin dito sa ano, sa nasa bukid po kasi tayo guys. So ayan na guys, kung mapapansin nyo, yan nakalagay na dyan. Then click nyo lang yung done. So play natin guys.
Hello mga idol, sa video ito
So pwede nyo lakihan natin guys para makita natin. Ayan. Lakihan pa natin guys. Uy, sobrahan. Pwede nyo bago-baguhin yan guys kung saan nyo gusto ilagay. So play lang natin.
Hello mga idol, sa video ito ay tuturo ko sa inyo kung paano maglagay ng subtitle sa mga videos natin na ginagawa. May nag-comment kasi nakaraan sa videos ko kung paano daw maglagay ng subtitle. Siguro nagandahan siya kaya gusto niyang malaman kung paano gumawa o maglagay ng subtitle. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo, ganito lang to gawin.
O diba ka? So ganun lang kadali mga idol. So minsan hindi naman talaga perfecto yan. So ang gagawin mo, kapag may mali, kapag may mali, kapag may mali guys sa sulat niya, pwede nyo baguhin. Click nyo lang yan. Then pindutin nyo itong parang lapis. Ayan, makikita nyo dyan guys. Ayan, pwede nyo i-edit yan kapag kung sakaling may mali kayo na hindi na hindi nasunod ng ano, ng CapCut. Ayan. Lagay ng subtitle. So ganun lang kadali guys. So sana mayroon kayong, siyempre kung ano guys, kapag isi-save nyo na, click nyo lang to yung arrow sa taas. So sa akin kasi guys, for example lang naman to, hindi ko na siya isi-save. So mag-i-exit na lang tayo sa CapCut natin. Ganun lang kadali guys, sundan nyo lang yung tinuro ko. So napakadali lang maglagay ng subtitle. Sana may natutunan kayo sa video na to guys. Huwag niyong kalimutang mag-like, subscribe, para makatulong pa tayo sa iba. Maraming maraming salamat sa panonood. See you in the next one. Bye-bye.